Daddy, binabangungot ka!
Ah, kumakahampas naman to.
Ano nangyayari sa'yo? <laughs> Ano nangyayari sa'yo? Ba't binabangungot ka?
Ah.
<laughs> Siyempre, siyempre kailangan maano yung ano mo, yung balintataw mo.
Balintataw, balintataw.
Mamaya, ah, ang balintataw.
Sa radyo ko lang nakikinig yung balintataw na yun.
<laughs>
Kanina ka pa, kanina ka pa. Kanina ka pang umaga hanggang maghapon. Unlimited yung kulit mo ngayon. Ano ba nakain mo? Ano nakain mo?
Ah, chop suey. <laughs> Tapos nagalo-alo ako sa Kuya Jay. <laughs> Tapos ano pa? Ah, chicken barbecue, chicken sisig, ano pa?
Chicken sisig.
Fried chicken.
Anong, anong, anong style ng bill? Ganon?
Ah.
Ganon?
<laughs> Yan. <laughs>
Tuwang-tuwa ka dyan, ha? Um, magkano na sa wallet ko ngayon?
Kaya, kaya walang natira sa wallet mo.
Magkano yung sinuka ngayon niya? Nasa sampung libo rin, ha?
Buti, buti itong wallet mo sumusuka. Sumusuka ng pera.
Wala pa rin ngayon, nasa loob na ng bahay. Grabe, upgraded.
<laughs> Wala nang nang-hold up sa labas, nasa loob na ng bayang hold upan.
Oo. Oh, maglu magluto ka na lang doon. Ako na naman palulutuin mo mamaya.
Linggo ngayon, day off ngayon ng mga katulong. Ay, relaxing day. This is my relaxing day.
Kaya nga ako nag-day para mag-relax ako eh. Pagdating ko rito, trabaho pa rin.
Siyempre, yun din ang day off ko eh. Kasi nandito ka.
Sabi mo yung mga pinamili mo, kalat-kalat sa table, kakahiya sa bisita.
Para,
Anong, anong lutuin natin?
ano bang lulutuin natin?
Itong hinampas mo, hindi mo lang sinabi na hampas. Ang, ang ginagigiligising ba mo, gano'n mo? Hindi yung ganun talaga.
Ah, ganyan ba? Oo, kasi para ano nga eh.
Huwag kayo hampasin ng...
<laughs>
<laughs> Hampasin. Huwag kayo hampasin. Okay.
Maalog mo mamaya yung utak ko, hindi na ako magiging matalino.
Naalog na yung utak.
Oo.
Kung umaalog yung utak, ano yung utak mo? Avocado? Avocado.
<laughs> Hinog na.
Avocado lang yung mapaginaganyan mo. Uy, umalog na. Hinog na to ah.
<laughs> Pwede na kainin.
Ano kang ano? Asan na yung mga, ano, mga tropa? Mag-inom na lang ako. May ganda pa uminom para... Kasi wala pagpulutan dyan ah.
Magluto ka muna bago ka uminom.
May, ta may tanigi ba dyan? Ganyan ka ba?
<laughs>
Ano lang? Tangi, tangi niyan, hindi na tanigi. Tangi niyan. Ano nga yung gulay pagmiswa?
Patula.
Patula, yan. Ano ako ng ano ako ng tinapa.
Huwag mo damihan ng luto ha kasi
Ay, sus! Napakasarap-sarap siguro.
huwag mo damihan ng luto kasi baka hindi na ako kakain. Busog na busog ako. Dami ko nakain dun sa Kuya Jay.
Yung ano, gusto ko luto. Yung ano, gusto ko lutuin eh. Yung udong.
Hindi ka nagsabi, da, di sana bumili ako kanina sa S M ng udong.
Ayun ang udong. Sabi mo.
Hindi yan udong, miswa yan.
Hindi yung dyan yung
Hindi naman yung udong, ano yan eh.
ano?
Ano, yung...
Yung dati pa, yung balak natin lutuin.
Kaya nga hindi naman udong yun.
Ano yan?
Ano yun? Yung... Ano yun? Hindi yun udong. Pansit mm, bato.
Bato. Pareho lang yan.
Hindi ah, magkaibang udong sa pansit bato. Mas masarap ang ano.
Mas masarap ang udong.
Hindi, pansit bato.
Mahirap pa kainin yung pansit bato po. Grabe naman ang kakain ng bato eh. Tigas-tigas nun eh. Paano makakain ng pansit bato? Tigas-tigas nun. Ako sa'yo.
Pag kinain mo yung pansit bato, bukas wala ka ng ngipin.
Ano, ano, ano yung, ano, ano ang ngipin mo? Gilingan? Gilingan ng graba? Pansit bato.
<laughs> Bakit, bakit kaya pinangalanan nila yun ng pansit bato, no?
Paano?
Hindi talagang durog-durog talaga yung ngipin mo nung pag kinain mo yung pansit bato.
Oo, ba't kaya pansit bato yan eh?
Tigas nun.
Hindi naman, ganunin mo nga lang, durog na. Paano naging pansit bato yan?
Pansit bato. Uy, masarap yun.
Sarap-sarap ng tulog ko eh. Tutulog ng tao eh, istorbo ka eh. Kanina ka pang umaga ah.
Ganon talaga. Si
Hindi pa ako nagigising. Nangungulit ka na eh.
Ganon talaga sinong gusto mong mang-istorbo sa'yo? The other woman? Or the original woman?
Wala naman ako araw. Okay.
It's your choice.
Kung papasukin mo rito yung the other woman, yun, istorbohin ako nun.
Asa pa siya? Diyan pa lang sa, sa gate, <laughs> diyan pa lang sa may bungad. <laughs> Kakanyonin ko na siya. <laughs>
Mamasukahin mo pala.
Oh, basukahin ko siya kaagad at nang magkalasog-lasog siya, paano siya makakaabot dito sa bahay ko?
Ako. Delikado pala.
Kaya huwag ka nang mangarap.
Naka-live pala tayo.
Hala, naka-live pala? Oo nga.